Punta naman tayo sa second floor ng Chonglo, pinagpawisan na lang sila dahil sa nilalang na nasa harapan nila. Napatanong na lang sila kung anong uri ang nilalang sa harap nila. At nakalapit na nga sa kanila ang halimaw na may pakpak at sumisigaw ito. Biglang nagseryoso naman rito ang ating bida dahil raw mahihirapan silang asikasuhin ito. Nagsalita ang elder, ito raw ay isang pagsusulit ni Venerable Tianhai ang mapahinto ang halimaw para makapunta sa third floor. Nagtanong naman rito ang isang disipolo kung paano raw di nila mapahinto ang halimaw. Dahil sa pagtatanong ng disipolo at may nagsalita at panarinig niya sa disipolo kanina na ano raw ang kwalifikasyon niya na matanggap ang pamana ni Venerable dahil kahit simpleng pagsusulit hindi nito magawa at nilabas niya ang kanyang aura. Sabay inutusan niya ang halimaw na lumuhod. Tumugon naman ang halimaw sabay umatake ito sa kanya at di na siya nakagalaw. Dahil nasagpang na siya ng walang kalaban-laban. At binawian na siya ng buhay. Natakot naman ang mga disipolo. Dahil ang mga halimaw ay pasugod na sa kanila. Napatanong na lang ang isa kung totoo ba ang nasa harapan niya o panaginip lang. Susugod na sana ang halimaw. Biglang may isang disipolo ang dumipinsa. At kinulong ang halimaw. Dahil sa lakas ng halimaw pinagpawisan na lang siya. At biglang napahinto niya ang halimaw. Dahil sa nagawa niyang makulong ang halimaw sinabihan na siya ng elder na nakapasa na raw siya. At pwede na itong pumunta sa third floor. Dahil sa nagawa ng isa nagkaroon ng lakas ng loob ang isa at naghanda para ikulong ang halimaw. Sabay inutusan niya ang kanyang kasamahan na ikulong na nila ang halimaw. Nagawa naman nila ito. Punta naman tayo sa ating bida at papasugod na ang halimaw sa kanya. At tinutukan ni Gu Xuanchen ang halimaw. At napatanong na lang si Gu Xuanchen kung ano na ang nangyayari. Dahil ang halimaw ay lumuhod sa kanya. Namangha ang isang disipolo sa ating bida dahil ang halimaw ay sumuko sa ating bida ng walang kahirap-hirap. Napatanong na lang ang isa dahil sa narinig niya sa kanyang kasama. Habang nakaluhod ang halimaw biglang umilo ang tok-tok nito. Nasabi na lang ng ating bida na ang halimaw ay nagpahiwatig na kahit gaano kalakas ang halimaw kapag ito inutusan ng tinuturing master nito ay susundin ng halimaw kahit buhay pa niya ang kapalit. Napangiti na lang ang ating bida dahil nalaman niya ang halimaw sa harapan niya ay kinukontrol para siya manmanan at nalaman rin ng ating bida ang isang teknik na ginamit ng master ng halimaw. At ginamit na ng ating bida ang kanyang teknik. Nasabi na lang ng ating bida na gamit ang spiritual power makikita mo ang kanyang memorya. Nasabi na lang ng ating bida na susubukan niya ito, at sinimulan na ng ating bida na gamitin ang kanyang spiritual power para makita ang kanyang memorya.
Pagkatapos nun ang hawak niyang spiritual power ay naging kulay red. Bigla naman itong gumalaw, at naalerto naman ang ating bida rito. Punta naman tayo sa lugar ng nakamaskara. Seryosong pinagmamasdan ng nakamaskara ang ating bida at biglang nagsalita ang alagad na kung ang ating bida ba ang hinahanap nila. Sinagot naman siya ng kanyang master na pinagmasdan niya raw ang ating bida kaya nasisigurado niya na hindi raw ang ating bida ang Holy Son ng Holy King Haotian. Kaya nagsalita rin ang alagad na hindi na sila mag-alala pa, ang gagawin na lang nila ay dakpin ang ating bida at pahirapan. Pinagalitan naman siya ng kanyang master sa sinabi niya sa ating bida. At nagsalita na kapag raw nag-activate ang pinagbabawal ng Holy King doon wala silang makukuha. At inutusan niya ang kanyang idiot na disipolo na hanapin na lang ang mga disipolo ng Heavenly Formation Sect o mga may kaugnayan sa ating bida at dalhin ito sa kanya. Sinang-ayunan naman ito ng kanyang disipolo. Nasabi na lang niya na alam raw ng ating bida na ginamit niya ang halimaw para makita ang memorya ng ating bida. Punta naman tayo sa third floor ng Chonglo. May halimaw ang nakahawak sa taas. Nagulat naman ang mga bagong dating na disipolo doon. Dahil ang nasa harap nilang halimaw ay napakalaki. Napasabi na lang ang isang disipolo na kung ito na ba ang third floor. Sinabi naman ng halimaw na pumunta raw sila rito sa kadahilanan gusto nilang makuha ang pamana kaya nagtanong ang halimaw kung tatanggapin ba nila ang pamana na mula kay Venerable. Inulit naman rito ng isang disipolo na kung ito ba talaga ang pamana ni Venerable at sabi rin ng isa gusto niya itong makuha. Kaya binigay na ng halimaw ang tinatawag niyang pamana, ang Black Energy. Di naman kinaya nila ang Black Energy dahil sa kadahilanan kapangyarihan lang ng lo ang tinatanggap ng katawan nila. Napasambit na lang si Gu Xuanchen na Black Energy ang bagay na gustong matuklasan ng ating bida. Nasabi na lang ni Gu Xuanchen na ang ginagamit ng halimaw na Black Energy ay kayang kontrolin ang kaluluwa ng tao. At nasabi ni Gu Xuanchen ang Black Energy ay may kapareha raw sa kapangyarihan ng law ng Sacred Domain. Pahabol pa ng ating bida na hindi niya gustong makontrol kaya e-refine niya ang Black Energy para maging kapangyarihan niya na ito. Kaya ginamit ni Gu Xuanchen ang kapangyarihan ng law para ma-absorb niya ang Black Energy at ma-refine niya ito para ilagay niya sa kanyang gantian. Sa pag-absorb ng ating bida ng Black Energy nagsama-sama naman ang dalawang klaseng kapangyarihan. Nagsalita naman ang disipolo sa kanyang master na nakamaskara na ang ating bida raw ay isang Holy Son dahil hindi ito tinatablan ng Law of Demon. Nasabi rin na lang ng master niya na ang Law of Demon raw ay na-absorb ng ating bida kaya kakaiba raw ito. Habang nag-iisip ang kanilang master biglang may dumating at nagulat na nandito na raw ang nahuli nila, galing raw ito sa Heavenly Formation Sect.
Nagtanong naman ang disipolo ng Heavenly Formation Sect kung ano raw ang gagawin nila sa kanila. Ngunit nahawakan siya ng master na nakamaskara. Pati na rin ang kasama nito, napasigaw na lang sila sa sakit. Nakita naman ng master ang mga memorya nila na kasama nila si Gu Xuanchen. Nasabi na lang ng master na nakumpirma niya na taga Heavenly Formation Sect ang ating bida pero kailangan pa din niya ito manmanan o pag-aralan. Punta naman tayo sa fourth floor, nakarating na ang ating bida rito kasama ang mga nakalaban ng ating bida noon sa labas ng Chonglo. Nasabi na lang ng lalaki kung nakapasa na ba raw sila at may napansin naman ang babae doon. Dahil may tao na natutulog doon. At may mga sugat ito. Nasabi na lang ng ating bida na hindi niya ito nakita o kilala noon at may napansin ang bida natin sa kanya. Biglang may nagsalita na ito raw ang huling pagsubok nila, ang pagpagaling sa nilalang na nasa harap ng ating bida. Nasabi na lang ng babae na ang pagsubok ba na ito ay para lang sa marunong ng alchemy at nasabi naman ng lalaki na sa martial art lang siya magaling at walang alam sa alchemy. At hinawakan ito ng ating bida para pakiramdaman. At bigla itong nagising. Nagulat naman ang ating bida sa nalaman niya. Nasabi na lang ng master na nakamaskara na nagre-react raw ang katawan ng lalaki sa ating bida. Kaya gumawa na ng aksyon ang Master Mask at ginamit niya ang black energy para kontrolin ang dalawang kasamahan ng ating bida. At nakontrol na nga ito ng Master Mask at pasugod na ito sa ating bida. Napatanong naman ang ating bida kung bakit raw siya inaatake ng dalawa. At sumusugod lang ito sa ating bida. At nagsabi na ito raw ang totoong pagsubok at ang ating bida ay umiilag lang. Nauunawaan naman ito ng ating bida dahil nalaman niya na kinukontrol sila. Nagalak naman rito ang ating bida at nagsabi na pumunta ito sa kanya. Habang pasugod ang dalawa, nasabi na lang nila na titingnan raw nila kung may kakayahan ba ang ating bida bilang kalaban nila habang ang ating bida nagpapalabas ng dark energy. Namukha naman ito ni Master Mask. Habang umaatake ang ating bida, nasabi na lang ng Master Mask na ang ginagamit na teknik ng ating bida ay Demon God Technique. Habang pasugod ang dalawa, biglang huminto ang ating bida. Sabay umatake ito. Napawalang bisa naman ang dalawa dahil sa atake ng ating bida. At hindi pa nagtatapos ang atake ni Gu Xuanchen. Inatake niya ulit ang dalawa. Nasabi na lang ng Master Mask na naabsorb raw ng ating bida ang Law of Demon. Biglang nagpunta ang ating bida doon sa kay Master Mask at tinutukan ito ng ating bida at nagsalita na si Master Mask ba raw ang kanina pa nagmamasid sa ating bida. Biglang sinangga naman ni Master Mask ang espada ng ating bida. At gumamit ito ng teknik sabay atake sa ating bida. Ngunit sa huli lumuhad si Master Mask at tinawag niya ang ating bida na Demon God Messenger. Nagtanong naman ang ating bida bakit raw siya tinawag na Demon God Messenger.
Sinagot naman ito ni Master Mask na sa kadahilanan na gamit ng ating bida ang Demon God Technique at ang pwede lang makakagamit ng technique ay isang Demon God Messenger lang. Sinabi naman rito ng ating bida na kung si Venerable Tianhai ba si Master Mask at napaisip na lang ang ating bida na nagkamali si Master Mask sa pag-unawa dahil raw nagamit ng ating bida ang Demon God Technique dahil nadagdagan ang pag-unawa ng ating bida sa pag-intindi ng Law of Heaven dahil lang sa pagtangka ng ating bida na ma-refine ang Law of Demon. Biglang tinanggal ni Master Mask ang kanyang maskara, at sinang-ayonan naman niya ang ating bida na siya raw si Venerable Tianhai. Nagtanong naman ang ating bida bakit siya dinala ni Venerable Tianhai rito. Sinagot naman ito ni Venerable Tianhai na ang kanyang Lord Demon God ay alam niya na si Holy King Haotian ay may mga Holy Son pero hindi raw alam ni Demon God kung saan na ang mga Holy Son. At nilikha raw niya ang laro na to para makapag-practice siya ng Way of Heaven at makapunta sa World of Spiritual Cultivation at tinalikuran raw niya ang kanyang legacy matapos niyang sumikat. At narating niya ang tinatayuan niya ngayon dahil sa Law of Heaven at Demon sa katawan niya. Pahabol pa ni Venerable Tianhai na hinahanap niya ang mga Holy Son dahil sa tiwala ng kanyang Lord Demon God sa kanya at hindi raw siya makapaniwala na mahahanap niya ang God Messenger na ating bida. Sabi pa niya sa ating bida dahil ang ating bida raw ay naintindihan ang Demon God Technique dahil sa pinili ang ating bida ng kanilang Lord Demon God at tutulungan raw sila ng ating bida mabuo ang kanilang Demon Clan. Nagtanong naman ang ating bida na kung ito ba raw ay Demon Race. Napatawa naman si Venerable Tianhai. At nagsabi na kung righteousness raw o evil ang masasabi lang raw niya ay ipinanganak siyang tao pero ang kanyang daan niya sa cultivation ay iba at ano raw ang mali sa paghahangad niya ng kapangyarihan. Sinabi pa ni Venerable Tianhai na mga righteous people raw ay nag-practice o nag-iinsayo ng Law of Heaven at ang inner darkness raw ay walang problema at ito ay demon, sabay ginamitan niya ng black energy ang mga tao na nakakulong. Pagkatapos nun inatake niya ang kanyang kasamahan at sinabi niya na sabi raw ni Venerable Tianhai isa lang ang makakalabas sa kanila, na sabi na lang ng anak ng umatake bakit raw ito ginagawa ng kanyang ama. Nagsalita si Venerable Tianhai na kapag nag-practice raw sa kabutihan ay mapupunta ito sa tama at pag mag-practice ka naman ng evil mahuhulog ka naman sa kadiliman. Sabi pa ni Venerable Tianhai na ano raw ang Way of Heaven at ano raw ang Way of Demon at kapag ginagamit mo ang iyong puso limitado lang ang kakayahan mo at mapupunta ka sa wala, ngunit ang Way of Demons raw ay mabilis ka raw lalakas. Biglang sinakal siya ng ating bida. At sinabihan ito ng ating bida na kapag ito ay ipapangaral ni Venerable Tianhai ay Hindi na natapos ang pagsasalita ng ating bida dahil may lumabas sa tiyan ng ating bida. Napansin naman ito ni Venerable Tianhai. Nakilala naman ni Venerable Tianhai ang lumabas sa ating bida ay isang demon seed. Sabi ni Venerable Tianhai dahil sa naghihinala ang ating bida kaya minungkahi niya na sumunod sa kanya ang ating bida sa Demon Palace. Sinabi naman rito ng ating bida kapag sinubukan ulit ni Venerable Tianhai na tuklasin ang katauhan ng ating bida ay mabilis niyang patatahimikin si Venerable Tianhai. Biglang napangiti ang ating bida dahil may gagawin siya sa Demon Palace kaya pupunta siya doon. Punta naman tayo sa Tianhai Chonglo 5th floor. Sinabi naman ni Venerable sa ating bida na ang mga tao raw na nakakulong dito ay nahuli nila sa Chonglo 3rd floor at pwede raw ng ating bida higupin ang mga lakas ng mga bilanggo dito. Habang naglalakad sila ng ating bida doon humihingi naman sila ng tulong sa ating bida. Nagsalita ang ating bida na pumunta na sila doon. Pahabol pa ng ating bida ang mga tao raw doon ay napakahina kaya kapag ito nahigop niya maaapektuhan raw ang lakas ng ating bida. Dahil sa hindi hinigop ng ating bida ang mga tao doon ay nagmungkahi si Venerable Tianhai na ang higupin na lang ng ating bida ang high-level slave na lang nila at nagtanong naman ang ating bida kung pupunta ba sila sa Demon Realm. Sinabihan naman niya ang ating bida na huwag itong mag-alala dahil kahit raw hindi niya nakuha ang Holy Son ngayon nakakuha naman siya ng hindi inaasahan. Dahil nahuli niya ang Holy Daughter. Nakagapos at nakahiga naman ang Holy Daughter at hindi pa ito gumigising. Nagtanong naman ang ating bida kung ito ba ang apo ni Holy King Haotian. Kinumpirma naman ito ni Venerable Tianhai dahil raw ito'y nire-reject ng Law of Demon kaya hindi siya nagkakamali na ito nga ang anak ni Holy King Haotian. Sinabi pa ni Venerable Tianhai na malalaman niya rin ang mga sekreto ni Holy King Haotian sa pamamagitan sa puwersahang pagtatanong sa mga Holy Son o Holy Daughter. Nasabi na lang ni Venerable Tianhai na gagawin niya ang lahat makakuha lang siya ng high-level martial arts o god-level cultivation. At dahil hindi pa nagsalita ang babae na to kaya ang gagawin niya ay pahihirapan niya ito hanggang sa magsalita na ito. Biglang may dumating na alagad at binalita niya may masamang nangyayari sa Holy Son ang lalaking nakagapos kanina. Nasabi na lang nila na kailangan nilang pigilan ang Holy Son na tumayo. Napangiti na lang ang ating bida dahil nalaman niya na ito pala ay isa sa mga Holy Son at hindi niya ito nakikilala noong unang pagkita nila. Nasabi na lang ni Venerable Tianhai dahil pala sa pinainom niya na demon pill sa Holy Son parang pinahirapan nila ang Holy Son o napipinsala ito. Sinabi naman ng ating bida na sa kondisyon ng Holy Son hindi siya pwede uminom ng demon pill. At pahabol pa ng ating bida ang demon pill raw ay panandalian lang ito makaktulong sa Holy Son ngunit nakakasama rin ito sa kanyang pundasyon at kahit mabubuhay at mamatay pa ito hindi ito magsasalita. Kaya nasabi na lang ni Venerable Tianhai na ano na raw ang gagawin nila.
Biglang pinitik ni Gu Xuanchen ang Holy Son sa leeg nito, at bigla ito nag-react. Napatanong naman si Venerable Tianhai kung ano na ba raw ang nangyayari sa kanya. Napasabi na lang si Venerable Tianhai na ang paggaling ng Holy Son nagdepende ito sa Law of Heaven. Sinabi naman ng ating bida ay nagku-cultivate ito gamit ang Law of Heaven kaya Law of Heaven rin ang ginamit ng ating bida sa kanya. Sinabi ng ating bida na kawawa ang Holy Son raw dahil kamakailan lang nag-ensayo raw ang ating bida ng Demon God Technique kaya ang kanyang gamit na Law of Heaven ay nag-assimilate kaya hindi raw mapagaling ng buo ang Holy Son. At pinaliwanag ng ating bida na hindi muna siya magpo-practice ng Demon God Technique dahil pagtuunan muna niya ang pag-practice ng kapangyarihan ng law para magising siya. Nagtanong naman si Venerable Tianhai kung ano naman ang sa tingin ng ating bida rito o ang gagawin ng ating bida. Sinabi naman rito ng ating bida na dahil sa humingi ng tulong si Venerable sa kanya kaya kailangan niya ng pahintulot ni Venerable Tianhai na makakuha ng magagamit niya. Kaya nag-utos si Venerable Tianhai na kunin nila lahat ng naipon nila na Holy Stone at ibigay sa ating bida. At biglang napaisip ang ating bida rito. At iniwan na nga sila ni Venerable Tianhai para masimulan na ng ating bida ang gagawin nito. Biglang naglagay ang ating bida sa kanilang silid ng harang para hindi sila maririnig sa pag-uusap nila ng Holy Son. Sinabi naman ng ating bida sa Holy Son na mag-usap na raw sila dahil wala na ang makakarinig sa kanila. Nasabi na lang niya na hindi niya inaasahan na magkikita sila ng ating bida ng ganito ang kalagayan niya. At tinawag niya ang ating bida na kapatid. Nagsalita naman ang ating bida at gusto raw niyang malaman ang katotohanan ng sekreto ng Holy King Haotian. Sinabi naman ng Holy Son na wala raw siyang alam pero ang mga sinasabi ng mga tao na may nakuha na nga sekreto si Holy King Haotian pero hindi niya yun alam. At ang alam lang raw niya ang nasa likod raw ng Heavenly Secrets ay ang pinakaimportante ay ang Power of Blood. Napasabi na lang sa pag-iisip ang ating bida na ang Power of Blood ay hindi ito kapareha sa sinabi ng babae na nakita ng ating bida sa picture of Qingyan Mountain and River. Pahabol pa ng Holy Son ang profound truth of the Law of Heaven raw ay mananakaw pero ang kanilang tinataglay na dugo ay hindi mananakaw at kahit umasa sila sa Power of Blood sila raw magkakapatid hindi nila maiintindihan ang isa't isa at ang pinaka-importante raw. Sa pag-aral raw ng Power of Blood kahit raw mag-practice sila ng Heaven of Way or papalitan ito ng Way of Heaven or kahit mapunta sila sa Demon Cultivation ito pa rin ang kanilang kapangyarihan. Nagulat naman ang ating bida sa narinig niya. Nasabi na lang ng Holy Son na kung hindi raw siya ay mapagmataas hindi siya mapapahirapan ng ganito at kung hindi raw mamasamain ng ating bida na ipapasa niya ang kanyang Law of Heaven sa ating bida at nagpasalamat rin siya sa ating bida sa pagligtas niya sa kanya sa mga demons. Napatanong na lang ang ating bida sa Law of Heaven. Sinabi rin ng Holy Son na kung mapagaling raw siya ngayon ng ating bida kaya niyang maunawaan ang pagkakaiba ng kanilang napag-aralan na Law of Heaven.
Sinabi ng ating bida na pinanganak raw siya na may seal sa kanyang gantian kaya hindi niya raw ito mapag-aralan at nagtanong rin ang ating bida na kung may seal din ba ang Holy Son. Sinabi naman ng Holy Son na wala raw siyang alam sa seal at wala siya nito. Napaisip ng malalim ang ating bida at nasabi na lang niya na kailangan niya na matuklasan ang katotohanan ng kanyang seal sa gantian. At nagsalita naman ang Holy Son na kung may posibilidad ba na maligtas ng ating bida ang bihag ng venerable na babae dahil ito raw ay kanilang pamangkin. Pahabol pa ng Holy Son ang kanilang pamangkin na si Li Chin ay mahina ang blood nito at sabi pa niya na ang taglay niyang dugo ay pareho lang ito sa kanilang dalawa ng ating bida at sa kadahilanan mahina ang dugo ni Li Chin hindi ito malalaman o maramdaman ng ating bida. Sabi pa niya na dapat itong maligtas ng ating bida alang-alang raw sa kadugo nila ito. Sinagot naman siya ng ating bida at siya na raw ang bahala sa pagligtas kay Li Chin ang babaeng bihag ni Venerable Tianhai. Punta naman tayo kay Venerable Tianhai. At nagkita ulit sila ng ating bida. Menungkahi ni Venerable Tianhai na wag muna ang ating bida mag-ensayo ng Demon God Technique, ang kailangan na lang gawin ng ating bida ay magamot ang Holy Son at pahabol pa niya na isang oras lang nakalipas umangat na ng realm ang Holy Son. Sinagot naman siya ng ating bida na kailangan raw nilang gawin ito para magamot niya ang kanyang Heavenly Dao Power at makapag-practice na raw ang ating bida ng Demon God Technique at palakasin ang kanyang Demon Dao. Nasabi na lang ng ating bida na nalaman niya na raw ng ating bida na ang power of blood raw ay pwede maging law of demon kaya ang gagawin na lang niya ay ang mag-imbestiga sa Demon Clan. Sinang-ayunan naman ni Venerable Tianhai ang ating bida sa pag-practice niya sa Demon Technique at pahabol pa ng Venerable na ito raw ang mabilis na paraan para lumakas. At sinabihan ni Venerable Tianhai ang ating bida na sundan raw siya ng ating bida dahil may mga nilalang na gusto makita ang ating bida. Punta naman tayo sa Demon Palace. Nagulat naman si Venerable Tianhai sa kanyang mga Demon Lord na narito na raw ang ating bida. At naglakad na ang ating bida papunta sa kanila. Nagsalita naman ang isa na wag raw maging tanga si Venerable Tianhai na ang ating bida raw ay ang pamana ng kanilang Lord Demon God. Nagsalita rin si Horned Demon Lord na kung niluluko sila ni Venerable Tianhai alam niya na kung anong mangyayari sa kanya. Nagsalita naman si Hundred Eye Demon Lord na wag raw magsasalita ng nonsense si Horned Demon Lord at kung nakatanggap ba ito ng pamana ng kanilang Lord Demon God. Sabay umatake si Hundred Eye Demon Lord sa ating bida, at biglang pinalabas ng ating bida ang kanyang black energy. At napawalang bisa naman nito ang atake ng Hundred Eye Demon Lord. Napatanong na lang ang Hundred Eye Demon Lord. At biglang ginamit ng ating bida ang kanyang black energy para damputin ang Hundred Eye Demon Lord. Hinatak ito ng ating bida sa harapan ng mga Demon Lord. At nasakal na ito ng ating bida. At seryosong sinabihan ito ng ating bida na nonsense raw ito. Napatanong na lang sila na kung anong klaseng Demon God technique ang gamit ng ating bida.
At tinapon na ito ng ating bida. Natilapon naman ang 100 Eye Demon Lord. Habang nakahandusay si Mr. Bean, sinabi ng ating bida sa mga Demon Lord na siya raw ang Demon God Messenger. At kung may tanong pa ba sila dito.